Hello, magandang araw mga lalabs, mga bayots, no? At uh, magandang hapon sa Pilipinas, no? At uh, itong topic natin ngayon pag-uusapan, mga lalabs, mga bayots, aba, tumugon na po ang uh, Malacanang, no, doon sa <laughs> interview ni, anong tumawag ba si, ano, dating Pangulong Duterte after ng Quadcom hearing niya kay Panelo, doon sa YouTube yata yun, Facebook, basta something ganyan, no, na gusto niya si Panelo magiging abogado dahil kakasuhan niya si Trillanes ng uh, libel. <laughs> Dahil sinabi doon ni dating Pangulong Duterte na si Trillanes ay uh, talagang Malacanang sponsored yan. Wala man pira yan. Which is, hindi lang si Pangulong Duterte ang nagsabi niyan dahil nauna na po yung Net twenty-five. Nagbalita na si Trillanes tuwing Quadcom hearing ay andoon sa opisina daw ng chairman na uh, malamang si Barbers or kasi chairman siya ng Quadcom, di ba? Or si Romualdez. Kasi kanya man yan, eh, utos man yan nila <laughs> ng, ng Bongbong Marcos. Na uh, birahin ng mga Duterte para sila na yung uh, maghari sa Pilipinas. Hawak na nila yung buong Pilipinas. Papiling nila sila na may-ari at ang yaman ng Pilipinas, mangungutang ng mangungutang si Marcos at kukurakotin, kukurakotin, kukurakotin lahat i uh, deposito sa ibang bansa. Gaya ng ginawa ng kanyang ama. So ngayon, noong sinabi ng uh, Net twenty-five na mga ano doon, media, uh, reporter, na andun si Trillanes tuwing Quadcom hearing dahil siya yung nagbibigay ng script doon sa mga buwayang kawatan, mga mukhang pirang mga kongresista ng Quadcom, hindi nag-react ang Malacanang or itong si Lucas Bersamin dahil nga may video. According doon sa mga reporter ng Net twenty-five, kaya hinihintay nila, di ba? O, sila muna mag-react. Pasinungalingan muna ito dahil may C C T V cameras doon. So, hindi sila nagsalita. Nanahimik ang Malacanang. Noong si pa, dating Pangulong Duterte na ang nagsabi na si, uh, si Trillanes ay uh, sponsored ng Malacanang, aba, ito na nagsalita na si Bersamin at nag-hallucinate na naman daw si Tatay Digong. Wala na kayong maibala kay Tatay Digong, no? Hallucinate na lang. Hindi niyo pwedeng pasinungalingan na hindi totoo yan. O, di ba? O, ba, ito muna, balita ng News five to. Ayan, o, News five.
Sabi dito, hallucination. Ito ang simpleng sagot ni Executive Secretary Lucas Bersamin nang hingan ng reaksyon sa pano, uh, pinakahuling patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi kasi ni Duterte na Malacanang sponsored umano si dating uh, Senador Sonny Trillanes na panay ang banat sa kanya. Yes, hindi nagmimintis ang mga intel reports ni Pangulong Duterte. Kagaya ng kay Arlene Brosas. Nung tinanong niya kung saan ba si Arlene Brosas kahapon ng alas kwatro ng hapon. Hindi yun nasagot ni Arlene Brosas, no? Dahil andoon siya sa bahay ni Martin Romualdez nakipag-usap sa mga taga-I C C na pinapasok ni Bongbong Marcos. Silang mag-asawa ni Kukak. Of course, Martin Romualdez. Sino yung gumastos nun? Tayo, taxpayers. Mm. Nakipag-meeting si Arlene Brosas doon sa mga taga-I C C kasama yung I C C lawyer na makakaliwa na si Kristina Conti. O, di ba? O, hindi yung nasagot ni Arlene Brosas dahil totoo ang intel reports ni Duterte. <laughs> O, ito naman, intel reports niya kay Trillanes, totoo to. Sa tingin ninyo, walang tao dyan magbigay ng report sa Malacanang? Walang taga Malacanang magbigay ng report kay Duterte? Ulul, meron pa rin yun. <laughs> Sabi pa niya, inilahad, ng, eh, inilahad ito ng dating Pangulo ng tawagan niya si dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na nasa kalagitnaan ng kanyang live stream sa TikTok. Ayon pa sa dating Pangulo, hindi gagalaw si Trillanes kung walang suporta ng palasyo dahil wala namang pira ang dating senador. Correct! Saan man yan kukuha si Trillanes? Di ba sasali niya siya yung pinakapobreng senador? <laughs> Dati. So, wala yung pira. And besides, tatakbo kuno siya na uh, tawag dito, mayor dyan sa Caloocan, na which is, <laughs> sa survey doon, eighty percent mahigit si Malapitan, fifteen percent lang si Trillanes. So ilalampaso na, <laughs> olats na naman siya doon. <laughs> So, ang sabi ni Bersamin dito, mahirap ng patulan sa ganyan. Hallucination na yan. Hallucination. Kayo, yung nagha-hallucinate, ikaw, Lucas Bersamin, dati ka pa naman Chief Justice. Nabulag ka sa pira, mukha kang pirang matandang hukluban ka. Magpa-drug test ka, Lucas Bersamin, baka Mamaya ay bangag ka na din kagaya ng among niluluruhuran mo dyan, hinihimuran mo ng tumbong at puang at itlog, bayag. Kalain mo, kung matino itong si Lucas Bersamin, nung ni-raid ng N B I ba o P D E A yung uh, Malacanang complex na mayroong nagluluto doon ng ipinagbabawal na gamot at nakatakas pa itong si alias Juntot. Abay, nagpasalamat pa ang putang ina na nahuli. Tingnan mo kung gaano katarantado to si Lucas Bersamin. Andoon sa Malacanang. Halata kayo na yung Malacanang ay nagiging laboratory na din ng ipinagbabawal na gamot. Pasalamat ka pang nahuli at tumulong pa doon P S G, yung uh, Presidential Security Group. Lo, kahiya kayo, oy. Hindi ka kayo nag-react noon eh. Wala na kayong masabi. Hallucinate. Magpa-drug test kayo kasama si Bongbong Marcos. <laughs> Si Bongbong Marcos, tingnan mo yung itsura. <laughs> Hindi niya kaya yung apat na bagyo no sunod-sunod. Hinahanap kasi ng bagyo. <laughs> Yung five thousand five hundred na uh, tawag dito, <laughs> flood control. <laughs> So ayon pa dito sa balita ng A B S C B N ito, why the Philippines has back-to-back typhoons. Oh, bakit nga ba mayroong back-to-back typhoon? Sunod-sunod yun, no? Dahil nga nagyabang si B B M sa kanyang five thousand five hundred flood control, kaya <laughs> wala pasok. Eh dati kasi, may ano kasi mga lalabs, mga bayots, yung totoo niyan, eh ayon dito sa yung mga eksperto pagdating sa mga bagyo, ay ang, ang dahilan daw niyan ay uh, tawag dito, yung yung climate change na nag, uh, nag-start ang climate change eighteenth century pa. Uh, nag-umpisa yan doon sa Britanya, no? So ngayon, bakit ba uh, magkaroon ng uh, mga sa darating pa na mga taon? Hindi ang pag ang bagyo ang paghahandaan mo, kundi yung lakas. Dahil uh, sabi ng mga eksperto sa bagyo, darating pa yung mga taon na may mga pinakamalakas pa na bagyo. Kasi yung mga nagdaan ng mga bagyo, tag fifteen, twenty, isa or dalawa lang doon yung super typhoon. Yung panahon ni Pinoy, di ba yung super typhoon doon, eh, si Yolanda, naka, nakumitil ng maraming buhay. Panahon ni Duterte, si Rolly, yung bagyong uh, super typhoon na halos kunti lang ang diferensya na ni Yolanda. So ngayon, Uh, meron pang isa yung ano, pero hindi masyado pa yun malakas kagaya ni, ni Yolanda, ni Rolly. Ngayon na naman sa administrasyon ni B B M, ay itong si Rolly. Dahil uh, two hundred uh, kilometers uh, per hour ang kanyang lakas, ang kanyang bilis. Mas mabilis pa siya kay Kristine na one hundred forty plus lang yun kilometers per hour. Pero marami namatay yun, no, dahil sa landslide dyan sa may Talisay, Batangas. So yun, no? Super typhoon ito. O, signal number five din to. Mas malakas pa doon kay, sino ba yung una pumasok? Si Christy, eh, si ano, o Kristine, tapos si Leon, tapos si Nika, Ofel, tapos yun, Pepito. Si Pepito ang pinakamalakas ngayong taon na to, patapos ang taon ng twenty twenty-four. So, yun ang paghandaan, sabi ng eksperto. Pero saan ba nag, uh, <laughs> nag-concentrate ang administrasyon ngayon? Ah, ito, balita ng News five. Kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla na iimbestigahan or iniimbestigahan na ng Department of Justice Task Force si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa posibleng paglabag sa International Humanitarian Law kaugnay ng umano'y extrajudicial uh, killings noong drug war. Kaya maraming nagalit dito eh, mag-focus kayo. Bakit puro kayo Duterte? May bagyo na ilan ang bagyo dumaan. Puro kayo Duterte, Duterte dyan sa Tuwadcom. <laughs> Ah, naku po. Tapos ngayon sasabihin ninyo, nag-hallucinate si Duterte. Duterte pa rin kayo ng Duterte, mga putang ina ninyo. Diyan sa, sa administrasyon ngayon ni B B M. May super typhoon. May kung ano-anong pumasok sa Pilipinas na kailangan ng taong bayan ng tulong, ng good governance. Yun yung tulong eh. Pero anong ginawa ni B B M? Ito. <laughs> Matatawa kayo dito. <laughs> Nagpa, nagpadasal ang putang ina. <laughs> O ayan o. Yan. O ayan, nagpadasal si, nagpabasbas si Bongbong Marcos para matanggal siguro yung kamalasan na, duma, na dumapo sa kanyang katawan. O ayan o. Oh. <laughs> Boyset. <laughs> Boyset! Sabi dito sa kanyang Facebook account ni Bongbong Marcos, amidst the storms and challenges we face, let us draw strength from faith and camaraderie. Uh, camaraderie. The Philippine National Prayer Breakfast reminds us that leadership without faith is like a ship without a compass. It will sail but it will surely drift. Ikaw yon. Dahil wala kang uh, magandang programa, <clears throat> tulong, no, sa taong bayan, wala kang order na maganda eh. Kung kailan andyan na yung bagyo, saka ka pa magpatawag ng meeting.
Ikaw yung bangka. Ikaw yung magtitimon dapat. Pero wala, inutil ka, Bongbong Marcos. Sa Bagyong Kristine pa lang, sinabihan ka na, sabi ni Solidum, na pa, may paparating na bagyo, malakas din. Anong ginawa mo? Nakipagparty ka, pumunta ka doon sa inauguration sa Indonesia ng bagong halal na presidente. At pagbalik mo, dumalo ka din sa mahigit isang daang uh, inaugurasyon ng Philippine Coast Guard na kahit umuulan, andoon kayo ng asawa mong palaka. Wala kang order sa N D R R M C, sa D S W D, or sa kung kani-kanino pa man na ganitong gawin ninyo sa mga local uh, officials na ipabakwit na ninyo yung mga tao doon sa mga uh, evacuation center. Wala kang ginagawang ganyan. Tapos ngayon sasabihin mo pa kung wala ang pananampalataya ay uh, uh, walang ano, kailangan i- i-remind sa atin, ipaalala sa atin na kailangan nating mananampalataya. Kung wala tayong pananampalataya ay wala tayong uh, parang bangka na magkukumpas. Ulol! Hindi ba dala ng ano, bakit tingin mo sa mga tao na yun naapektuhan ngayon ng mga lugar ng baha, bagyo? Hindi yun nagdadasal? Tanga! Daan-daan mo pa sa padasal-dasal, puta ka. Oh, ito yan siya, oh. At pagkatapos pa ng dasal, ano ang ginawa? Hmm. O ayun, pa-picture-picture sila mga lalabs, mga bayots. O ayan. May pa-breakfast-breakfast pa doon na ano, si Martin Romualdez. Pag walang bagyo, walang kalamidad, namimigay ayuda. Pero nung may bagyo, wala. At ayun, nag-birthday. Kahit may kalamidad sa Pilipinas, hala, nag-birthday, gumastos sa pira ng taong bayan para sa kanyang birthday. Hindi man yan gagastos sa pira sa sarili niyang bulsa. Lo, ando niya sa kanyang M O O S, kanyang sa travel expenses na billions of pesos, doon niya kinukuha siguro yung kanyang gagastusin or ginastos niya sa kanyang birthday na may pa, ano pa siya, yung, uh, <laughs> yung kanyang mukha andoon para kakabit sa building, tarpaulin na ano ba tawag dyan, billboard. Putang inang yan. So walang maisagot na totoo, hindi dininay ng Malacanang, bago tayo magtapos, na hindi totoo na si Trillanes ay uh, funded by Malacanang. Gagaya ba ng sinabi ni Duterte na si Bongbong Marcos bangag noon, bangag ngayon? O ano yung sinasabi? Fentanyl. Tapos hallucination na naman ngayon. Hindi na pwedeng i-deny. Dahil may intelligence, uh, may intel si dating Pangulong Duterte at posibleng may tao sa Malacanang na nagsusumbong din kay P R R D. <laughs> So kaya wala silang masabi kundi hallucination.